Yo, kumusta mga ka-sir? So, yan nga pala yung aking bike, si Konats. So, mahigit ano na siya sa akin, 4 years na. Nabili ko siya nung 2020, nung pandemic guys. So, napakalaking bagay na bili ko yung bike na yan guys kasi kapag rides ako dito sa buong Bicol. So, napuntahan ko yung Legazpi, napuntahan ko yung Albay, napuntahan ko yung Mount Mayon Skyline, yung Hibiscus Camp, dyan sa may Mount Isarog, sa pinakatuktok ng Isarog. Guys, merong resort dyan guys na maganda. At syempre, Daet. Nakapunta ako ng Daet, Bagasbas. So, marami pang iba. Enjoy ako sa pagbabike ko guys nung pandemic. So, yan, 4 years na sa akin si Konats. At washingin natin siya kasi yan. So, bago ko washingin si Konats guys, sasarado ko muna yung gate natin kasi nakabukas yung gate natin dyan. So, ayan, mag-ready na tayo na i-washing si Konats. So, ayan guys, yung mga napundar natin. So, si Konats nga pala, yung aking bike. So, Supreme yan, yung kanyang brand guys. Napakatibay rin talaga ng Supreme. So, ipapakita ko muna yung dumi niya sa mga gulong niya kasi ginamit ng mga anak ko sa putikan. So, yan. Washing ko siya. Talagang hilig ko talaga mag-washing guys kapag wala akong ginagawa. So ngayon meron akong bike at meron din akong motor. Yung pangalan din ng motor ko is Kombi. Yan, ayan si Kombi guys, yung aking Honda Click 125 version 3. So latest siya. At syempre, mga napundar natin yan na sasakyan. So maraming maraming salamat sa mga blessings na meron tayo guys. Meron tayong sariling bahay. Ayan, winawashing ko siya. Hilig ko talaga mag-washing guys ng bike at yung aking motor. Pala rin guys, makabili tayo ng sasakyan soon or later guys. So abangan nyo kung anong pwedeng mangyari or mga mangyayari pa sa atin guys. So stay tuned lang kayo. So ito na yung aking mga daily vlog na gagawin ko palagi. So para makita nyo yung routine na ginagawa ko sa araw-araw dito sa bahay. Ayan, nagwashing ako ng bike ko guys. So thankful talaga ako sa Panginoon dahil kahit nawalan ako ng trabaho nung pandemic 2020. Dapat sana nung 2020 is papunta sana ako ng South Korea guys. So dahil nagkaroon ng pandemic guys, umuwi kami ng Bicol ng pamilya ko. So bago nga pala nagkaroon ng pandemic guys, nakauwi na yung pamilya ko. So nabili ko na tong bahay na to guys dito sa may San Fernando, Camarines Sur. So thankful pa rin ako kasi nung mga panahon na hindi ko nabili tong bahay dito sa Bicol, malamang andyan kami sa Manila. So hirap. So buti na lang talaga nung nagka-pandemic wala na kami dyan sa Manila. So nung pag-uwi ko, nung bago mag-pandemic guys, so dyan na kami. Dito na kami nakatira hanggang paunti-unti guys. So makikita nyo sa mga video na blinag ko guys, nung pag-uwi ko, nilinis ko pa yung bubong nung bahay ko na yan. So yung parking lot ko na yan is marami pang ano, damo. So wala pa kaming gate. So yung tindahan ko wala pa rin yung tindahan. So ngayon guys, ayan na aking parking lot guys. At sa tulong din ng Panginoon, So paunti-unti guys, kailangan nyo lang talagang, kailangan nating magsumikap. So tuparin yung mga pangarap. So gumawa lang tayo ng mabuti sa lahat ng oras. Bibless tayo ng Panginoon. So ayan na nga, winawashing ko na si Kombi guys. So magka 5 months na siya sa akin simula nung nabili ko siya, Kombi. So bagay yan. Kasi dati yung ginagamit ko na service sa pagsundo sa mga anak ko is si Konats. So 3 years kong ginamit si Konats, ang aking bike sa pagsundo sa mga anak ko guys. So bumili pa ako ng ano, ng upuan sa likod at sa harapan ko, yung sa harapan. So ngayon nabili ko na si Kombi. Ngayon yan na yung ginagamit namin para service sa mga anak ko sa pagpasok sa eskwelahan, sa school, at syempre yung pag sinusundo ko rin si Mrs. sa mga site tripping ng mga property guys. So yung work nga pala ng misis ko is isa siyang ano, sales agent. So ako naman guys, yan, unemployed tayo at syempre talagang umasenso rin. So kung paano ko rin yung gagawin. So syempre ang Panginoon nakakaalam yun, nakakaalam nun. At syempre kailangan ko rin magkaroon ng goal at magsipag tayo sa mga ginagawa natin guys. So ayan, so nagba-vlog tayo. So kahit paano eh meron naman na tayong naumpisahan. So kailangan lang natin talaga ituloy-tuloy yung mga ginagawa natin. Kahit paano matupad natin yung mga minimitisan natin sa buhay. At hindi natin alam kung ano yung plano pa ng Panginoon para sa atin, pero nararamdaman ko na ibibigay ng Panginoon yun basta magsumikap lang talaga tayo sa mga pangarap natin kahit wala tayong trabaho. So ayan, siguro magiging successful pa rin ako siguro sa tulong ng Panginoon at sa mga ginagawa ko. Siguro magkakaroon tayo ng success pa rin mga ginagawa natin kasi hindi na ako makapag-work guys dahil syempre walang mag-aalaga ng aking bunso, walang maghahatid sundo sa school. Yung wife ko naman is isa siyang ano, sales agent, licensed broker guys. So sinuwerte kami nung pag-uwi namin dito sa Bicol kasi uwi namin dito sa Bicol, nagbukas yung mga para sa asawa ko, sa wife ko, naging isa siyang ano, sales agent. So nag-start kami dito sa may lugar namin, dito sa aming subdivision sa Imperial Ridgeview, San Fernando. So diyan kami nag-start hanggang naging sales agent si Mrs. at nagkaroon siya ng license sa mga natulungan siya ng mga taong nakilala namin. So ako din, kapag start ako mag-vlog, paano sumasahod tayo sa vlogging. Hindi naman ganun kalaki guys. At hindi naman palagi ang may sahod, pero Kapag siguro tinuloy-tuloy natin yung ginagawa natin, so malaking bagay pa rin yun. At magkakaroon pa rin tayo ng mga opportunity at may mga opportunity pa rin darating kapag sisipag lang tayo talaga. So ayan na si Konats, guys. So ayan, winawashing na natin. At syempre si Kombi, Konats din, yan o, natapos na, guys. So yan, talagang binubusisi natin na i-washing at linisan tong si Kombi. So palagi akong nagwa-washing, guys, kapag nakikita ko na merong dumi na si Kombi, yung ating motor, si Konats din. So mini-maintain natin yan para okay yung ating mga service, guys. So ganyan ako kabusisi, guys, sa mga nabili nating mga gamit. Gamit man sila pero pinahahalagahan ko talaga yung kung anong meron ako. Ayan guys, talagang sinisiguro ko talaga na malinis at magamit ko ng maayos yung ating motor at ang aking bike, guys. So malaking bagay talaga tong dalawang service na nabili ko, guys. So sooner sana makabili tayo ng sasakyan. So sana nga sa kalooban ng Panginoon is maibibigay sa atin yun. Basta magtuloy-tuloy lang tayo sa ginagawa natin, guys, at maniwala lang tayo sa Kanya, sa Panginoon, dahil lahat naman ng ginagawa natin is para sa pamilya natin. At kapag nagtiwala ka sa Panginoon, sigurado yan na ibibigay niya yung mga hinihiling mo at ibibigay niya yung mga blessings na para sa iyo talaga. So, nung nagtatrabaho pa ako sa Manila, guys, so hindi ko ina-expect talaga na nung pag-uwi namin ng Bicol at nung nawala na rin ako dun sa trabaho ko, so may mga dumating pa rin ng mga opportunity para sa akin at para sa aking pamilya, guys. So hindi pa rin kami talaga totally na nawalan talaga. So nagkaroon pa nga kami talaga nung nakauwi na kami ng Bicol. So nung nakauwi na ako ng Bicol, mga guys. So abangan nyo ako, guys, sa mga bagong vlog na gagawin ko, mga adventure, daily vlog na gagawin ko. Syempre kasama rin yung aking mga saranggola, guys, kasi diyan ako nag-umpisa. So hindi mawawala sa akin yung pagmamahal ko sa kites kasi number one or first love ko talaga yung pagbablog ng kites. So syempre, ngayon medyo nagdi-daily vlog tayo, guys, sa mga routine na ginagawa natin sa ating buhay para syempre meron tayong ma-inspire at meron naman tayong kahit kaunting mai-share sa mga kabataan, sa mga naniniwala sa atin at mga followers natin, guys. So maraming maraming salamat sa mga followers natin na walang sawang sumusuporta sa atin palagi. Ano man yung gawin natin, guys, lagi nyo akong sinusuportahan at maraming salamat kahit Kaunti pa lang din kayo. So syempre balang araw, syempre dadami din yan yung mga followers natin. At ngayon pa lang nagpapasalamat na ako saan man ako mapunta, ano man marating ko sa mga ginagawa ko guys. Yun, nagpapasalamat ako lagi sa inyo at syempre sa Panginoon at sa pamilya ko na sumusuporta sa akin, sa aking asawa syempre. Ayan. So ayan na si Kombi guys. Ayan, pinupunasan ko na siya dahil tapos ko na siyang linisan at i-washing. So ayan guys, so dati yung parking ko is ano pa yan, matalahib, maputik. So yung syempre yung separation na nakuha ko dun sa trabaho ko, so nailagay ko dyan, naipaayos natin dyan, nakapagpagawa tayo ng bakod, ng gate guys. At syempre sa tulong din ng aking wife sa kanyang ginagawa bilang isang sales agent, so nakadagdag din yun guys. At yung mga sinahod ko din sa YouTube guys, yun ipinangayos ko sa kusina namin at yung aking bintana. Yan yung aking unin. Unin ng tawag sa bintana ko, yung kulay white. Yan. So pinupunasan natin si Kombi guys. So yan, talagang sinisigurado ko na malinis talaga siya. So naubos na kasi yung ating ano, yung ano yun, armored. So bibili tayo. So ayan na si Cons guys at si Kombi. So kung napapansin nyo guys, yung magkapare sila ng kulay orange at